So, ayan mga moms, kakain tayo ng champorado. Bigay ni Tita Bebeng to. Thank you so much, Tita Bebeng. So, let's eat. Let's go. Ay, nilagay, nilagay mo ng gatas yun, sir.
Kanina po.
Ayan. So, ito may gatas na daw. Bali, lalagyan pa rin natin siya ng gatas. Sabay, kasabay, kasabay ko si Mm. Siya. Hello.
Hello.
Maulan kasi, di ba? May bagyo. Mm.
Masarap siya.
Pero napakahamon niyo.
Yung iba, ano, gusto ko tuyo nito eh. Ako hindi ako nagtutuyo nito.
Sarap ay.
Talaga.
Yes, sir. Champorado.
May ulo, guys.
Eat. Lord. Ay, nagusto, gusto mo rin.
<laughs> Napahiya ko na.
Ah.
Bakit kaya ito mainit?
Di man ito masarap pagka, mm. Mm. Pero gusto ng iba dito malamig ata.
Ako.
May masarap pag mainit.
Kasali ko doon sa malamig.
Mm. Sarap to yung napapaso-paso ka, no?
Yung kulay niya kasi parang ano eh.
Lagyan mo na ng food coloring.
Mm. Tapos, ito pa, pampasarap lalo. Lagyan natin ng kon- konting Milo.
Pag tininda to, magkano kaya?
Kulang daw kasi ito sa kokwa. Let's go. Yummers na lalo to. Oh. Ay, Rachel, sarap. Mm.
Masarap din po yung may gatas din.
Mm-mm. Lagyan ko nga ng gatas ito. Masarap.
Bubusog na ako.
Makabusog talaga ito.
Nakatatlo na ako.
Dito?
Mm-mm.
Mm. Nagkape pa nga ako eh.
Hindi ko pa ata ito mapapangalahati.
Sarap.
<laughs> Ayan na, Ate Rachel, maganda na yung kulay. Lagyan mo ng Milo.
Sarap.
Testing natin may tinapay.
Sarap yun, napapaso-paso yung dila mo.
Masarap talaga pag ano yung gatas mo.
Mm.
Pagka ba sinabing ano?
Ayoko na. <laughs> Yung kasarap pero di mo na kaya kumain.
Hmm.
Masakit na ito pakiramdam.
Kaya mo yan.
Mm. Pag mamaya, busog ka rito, no?
Mm.
Tapos, ang sarap manood ng ano, nakakatakot na movie.
Tara, tara!
Kagabi talaga, nanood talaga kami.
Tara, tara, tara. Alang pasok, alang pasok. Mama.
Nood tayo pagkayari nito.
Sandra lang ba?
Nanood kami Netflix pagkayari.
Hindi maganda, ano.
Pero maganda sana habang nag-ano ito, nanonood eh.
Mm, nga eh.
Nanonood kami kagabi ng ano?
Kaso lalamig na to.
Kay M G F.
Ayoko ng malamig na to.
Masarap, mama, may ganito. Ah, try mo. Gusto mo, boy? Lang, di pa naman ito.
Hmm? Sarap.
Busog na ako, men.
O yung bagyo, ang dami kong nakain na hindi ko nakakain noon.
Kaya ito yung masarap din i-ano sa mga, yung mga, kunyari mga nag-evacuate, no?
Mm.
Paano ba gumagawa ng champurado?
Mabubusog sila agad.
Ah, di malagkit na kanin, tapos ano, cocoa, tas ayun, yung chocolate.
Tubig lang?
Mm. Parang ano lang, lugaw na yung ginamit mo.
Hmm. Papalaputin mo lang.
Tapos lalagyan mo rin ng gatas na ano, iba. Para mag-balance.
Ay, masarap.
Ayun na lang meron. Sayang lang yung niload ko.
Pinagtiyagaan na lang na.